<laughs> Nandito pala kayo mga alagad ko.
Hindi mo Satanas ang lahat, Satanas.
Mga alagad ko sila. Alam mo, Jesus nga taga Nazaret, sumama ka na sa akin. Gagawin kitang kanang kamay ko. Magsama tayo. Pupunta tayo sa mga bahay aliwan ko at mga bahay pasugalan ko. <laughs>
Satanas, hindi mo na ako linlangin pa. Hindi mo, baka nakalimot ka na ang lahat ng Diyos sa sanlibutan ito ay nilalang ng aking Ama. Kaya nga huwag mo na ako linlangin pa, Satanas.
Hindi ako maniwala sa iyo, Jesus na taga Nazareno. Lahat ba sila ay mga sumampalataya mo sa ba? Lahat ba sila ay pupunta sa simbahan para sambahin ka at purihin?
Satanas, ang lahat na sa simbahan na ito ay akin yan.
Sandali muna, may tumawag ang cellphone ko. Hello, Bin Laden. Oh, kamusta? Aba, mabuti, mabuti. Marami ka namang pinatay na tao. Ha? Okay, okay yan. Marami ka namang mga suicide bomber dyan. O sige, ipagasik mo sa buong mundo ang mga suicide bomber mo. Huwag lang dito sa Korea, baka madamay pa ako. O sige, Satan bless you. O, isa. Huwag mo na lang sungay ko. Itong ka. Ay, pakiayos muna.
Ba't ba natanggal yun?
O, Jesus, kita ka Nazaret, narinig mo. Ay, isa pa
Satanas, hindi kayo magtatagumpay at parusa kayo ng aking Ama na sa langit.
Ah, wala akong pakialam sa iyo. Wala akong pakialam. Ito, may kwento ako sa iyo. Jesus nga talaga ng Nazaret. Sa ganitong pagtipon-tipon, nakita ko maraming tao may nag-uusap dito sa gitna. Akalain mo, pinulagta ko sila. Buha! <laughs> Lahat nagsitakbuhan, maliban lang sa isa. Pinuntahan ko siya, bakit hindi ka natakot sa akin? Natakot ako, sabi niya. Eh, ba't hindi ka umalis? Kasi may rayuma ako. <laughs>
Satanas, huwag mo na ako linlangin pa. Dahil hindi mo ako madala sa mga panlinlang mo. Ang lahat na yan, hindi kita papayagan magtagumpay.
Ang yabang mo talaga, Jesus ng taga Nazareno. Dito natin mapatunayan ngayon sa patipon-tipon. Nasabi mo, bahay mo sila. Bahay na simbahan mo ito. Tingnan mo yan. May natutulog. Hindi nakikinig sa iyo.
Wala.
May nag-uusap. Dito natin ngayon mapatunayan kung lahat ng ito ay para sa iyo. Ay sumasampalataya talaga sa iyo.
Ayaw. Sino ba sa inyo dyan na may cellphone? Pakita sa kamay. May cellphone. May cellphone. Bibigyan ko ng load ng SK at sa PTM. Yung may load dyan. Yung may cellphone, pakita sa kamay. Pakitaas, pakitaas ang kamay. Pakitaas. Aba, ang dami, 1,000 lahat. O ngayon, titignan naman natin ngayon. Sino naman sino may Bible diyan? Pakitaas ang kamay. Yung Bible ang pakitaas, huwag yung kamay. Kita mo, isa, dalawa, apat, lima, anim. Ang kunti, Jesus na taga Nazareno. Yan lang ang pagsabi mo, ang yabang mo.
Satanas, ang lahat na yan, ang mga may Bible na yan, yan ang sumusunod sa aking mga kautusan, magmula sa langit na sinabi ng aking Ama. Kaya nga huwag mo linlangin lahat, Satanas, ang mga yan dahil hindi ka magtatagumpay. May Bible ka ba?
Oo, nagbabasa ako ng Bible.
Anong Bible mo?
Ay, siyempre, yung Playboy at Penthouse.
Oh, gusto mo magbasa ng Bible na galing sa ang binigay ng Ama na nakasaad ay kasulatan at pawang katotohanan lamang.
Ano ba yan? Hindi ko alam yan.
Pahingi ng Bible dyan. Sino may Bible dyan?
Bigyan mo, bigyan mo.
Para pakibigay kay Satanas.
Ano to? Ano ang gagawin ko dito?
Basahin mo magmula sa Genesis para malaman mo ang lahat kung anong nakasaad at pawang katotohanan.
Ah, napapasa ako, nasusunog ako! Ah, nasusunog ako, nasusunog ako! Wala.